Putol-putol yan, ha?
Okay, rolling.
Oh, ready?
O, mga bayaw, magandang araw sa inyong lahat, no? Ah, andito tayo ngayon sa San Miguel, Zambales. Kasama natin si J C.
J.
J C, ano ang apelyido mo, J C?
Torres.
Torres, oh. Ngayon, ah, tuturuan tayo ni J C kung paano gumawa ng bullfrog.
Bullfrog.
Oh. Okay, J C, ano bang kailangan natin dito sa bullfrog mo, J C?
Unahin natin yung kape.
Ano to?
Yan ang three and one. Nescafe.
three in one Nescafe.
Oh.
Oh. Tapos, juice.
Juice. Orange.
Orange juice. Oh.
Hmm.
Siyempre, kailangan natin ng
Yan din natin na Logbi.
Logbi. Logbi.
Oh, B.
Ayan.
Logbi.
Oh. At saka, hot water.
And then, hot water.
Kailangan daw natin ng hot water. Okay. Siyempre, may uh, pitchel at saka ice.
Uh, may ice. Ice.
Ayan, ice. Oh. So, lalagyan natin tong ice dito.
Yun.
Ayun. Oh. O sige, anong una natin gawin habang nilalagyan natin tong ice, uh, J C? Ayan.
Ito munang kwan.
Ayan.
Yan. Paki, pa, pakibukas, pakibukas.
Sino bang naka...
Yan, yan.
Pakibukas, oh. J C, sino bang naka-invento nito, J C?
Marami na.
Marami na dito.
Oo, marami na dito.
Yung si J C pala, mga bayaw, ay isang mangi mangingisda dito.
Hmm.
Uh, mangingisda. Ayan. Ngayon po ay umagang-umaga dito. Ayan. Eh, halo natin to.
Dito na yung halo.
Hindi, yung kape, nilagay ko ba dito?
Pwede rin yan.
Pwede rin to.
Mixer rin yan eh. Mimix yan eh. Oh, ito na.
Imimix natin yung kape dito, no? Ayan.
Juice.
Juice.
Yun.
Ayan.
And then,
Tapos, and then, lalagay dito ang kape.
kape. Oh, kape.
Kape, oo.
Ah.
Ito ba inumin, official inumin ng mga kaibigan nating mga mangingisda dito?
Oh. And then,
And then,
itong whiskey Logbi.
whiskey Logbi. Oo, so buksan natin to ngayon.
Oh. Bubuksan natin ngayon yan.
Okay. Hindi kaya eh.
Hindi kaya eh. Dito natin buksan.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayun, lalagay na dyan. Oh.
Okay, ready?
Ready?
Oh.
So, kailangan talaga iniikot-ikot yan.
Dito.
Ayan. Habang iniikot-ikot mo yan, J C, ubos na ba to? Ayan. O, tapos, ang gagawin natin?
Sisindan ngayon, ilubog, ilulubog ngayon dito.
Eh, ganon. O, sige ah.
Oh, ready? Uy, palpak, palpak.
Palpak, o.
Pag, pag ano, lubog ka agad.
Lubog na agad.
Oh. Yun, sa pool.
Aba, kumulo ah.
Kumulo.
O, yun.
Yan. And then, water.
Water. O, ang gagawin sa water?
Medyo kalahati na.
Anong gagawin sa kalahati lang?
Di, imimix dito.
<laughs>
Imimix. Oh. Imimix, mix.
Ayan. Okay, kalahati lang.
And then, shake.
Some shake.
Mm.
Ayan, okay.
Ayan, ayos na. Ah.
Pang maghapon na to.
Ha?
Pag maghapon na to, no?
Hindi pa.
Hindi pa, oh.
Mm-hmm.
Oh, ayan. Tapos,
Wala na.
wala na.
Oo, eh.
Ngayon, titikman na natin ngayon. Oh, eh, anong pulutan natin dito?
Mm-hmm. Ito ang tinatawag na munggo.
Munggo. Bagay ba ang munggo sa pulutan?
Oo, pwede rin yan.
Ah, pwede rin yan. Oo.
Mm.
Oh, ayan mga bayaw, ha. Ah, inom tayo. Oh, inom tayo.
Yeah.
Sige.
Oh.
Grabe.
<laughs> Ano?
Ibang halo din to, ha.
Ah, ah, oh.
Sarap.
Oh.
Yan, eh, yan. Tikman natin, oh. Yan, yan. Ubusin mo na, ubusin mo na, J C. Oh. Yan. Okay, tapos sabay sayaw tayo.
Ah.
One, two, three, go. Yan, oh. Oh.
Okay.
Ayan.
<laughs> Ayos.
Okay, mga bayaw, maraming salamat, ha.
Maraming salamat.
Sana may natutunan kayo kay J C. Ayan. Palakpakan.
Anong lasa?
Masarap, hindi ko ma-explain.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pero masarap.
Okay.